Mint. Green mint. Masarap ito guys. Lagay mo sa pagkain mo. Mm, diba? Maganyan. <laughs> Ganito mo muna bago ka kakain. Kain tayo guys ng ano, full. Tawag dito sa sa, sa Arabic is full. Full. Tapos mint. Lagyan mo siya ng olive oil. Olive oil is means zaitun. Zayt zaitun sa ano. Tapos, siyempre, Arabic kubos. Ayan, Arabic bread. Mm, nakalahati ko na. <laughs> Almusal. Tapos with cherry tomato. Nag-live ako guys. Hindi naman ano, hindi, walang signal kaya uh, magganito na lang ako. Magkain na lang tayo. Ano sa, um, ay, wala, natapon yung zayt. <laughs> Ano ba yan? Natapon yung olive oil. Ang bihira. Ayan, masarap ito siya guys. Subukan nyo. Ganyan. Tomato, cherry tomato. Wala, naubos ko na yung cherry tomato. Mm, yummy, yummy, yummy. With the kubus. It's Arabic kubus. Magkain muna tayo guys bago mag ano, mag-start ng work natin. Ano sabi ni, ni nanay ko? Bago ka bago ka mag-work, magkain muna para ano, para malakas kang magtrabaho. Kaya lang minsan, kaya lang minsan di ako nagkakain talaga. Almusal, magkakape lang ako, okay na ako niyan. Kape, tapos tinapay. Okay na yan.
Lipton tea. Lipton tea siya pero Arabic naman nakalagay. Ayan o. Ang ano dyan, ang red ay Lipton. Yung tapos yung sa baba ay tea. Lipton tea. <laughs> Pag ito ang kakainin mo sa umaga, busog ka hanggang tanghali. Kasi ano kasi siya ay beans. Hanggang tanghali ka na mag, mag ano, hindi ka na magugutom. Ganito talaga ang pagkain ng ganito, ng full, full hummus, hummus batanjen. Ayan, ang ganito ang pagkain na nagamitan ng kubos or bread, Arabic bread. Pero yung mga alaga ko, pag kumain sila ng ano, ng full, ang gagamit sila ng kutsara, ayaw nila ng kubos, gusto nila sulit lang. Ang Arabic bread, pwede mo siyang lagyan ng cheese, tapos i-roll mo siya. Ay, ganito mo siya. Tapos ilagay mo sa zip. Yung paglagyan ng tinapay pa na mainit. Tapos magmi-melt ang jibni. Jibni means cheese. Masarap siya. Pwede din siyang zatar. Zatar yung oregano ba? Oregano. Oregano with zait, with, with uh, olive oil. Ang sarap din siya. Kahit ano pwede. Kahit ano pwedeng paggamitan sa ano sa kubos, yung sa bread, Arabic bread. Kasi yung ano, yung kahit yung pagkain nila dito, hindi sila mahilig sa kanin. Pero mahilig sila kumain ng ganito. Kubos. Kaya yun, nasasanay. Nasasanay na rin kami kumain ng kubos.
Mm. Busog na ako guys. Salamat sa inyo. Salamat sa panonood. God bless us. Mag-ingat tayong lahat. Maraming salamat. Bye-bye.